Sa isang liblib na sulok ng bayan ng San Isidro, may nakatayong isang malaking bahay. Ang mga bintana ay parang mga matang puno ng luhang tuyo na. Ang hagdanan, dating puti, ay ngayoy lungti ng panahon. Dito nakatira si Lucia, ang White Lady na ang pangalan ay laging binubulong ng hangin tuwing hating gabi. Isang kwentong puno ng pighati at pag-ibig na hindi namatay. Noong nineteen thirty, si Lucia ay ang pinakamagandang dalaga sa buong lalawigan. Anak siya ng isang don na ubod ng higpit. Ngunit sa likod ng mga pader ng bahay na ito, umusbong ang pag-ibig niya sa isang binatang pintor na nagngangalang Rafael. Isang pag-ibig na ipinagbawal. Dahil si Rafael ay isang hampas lupa sa mata ng kanyang ama, isang taong walang pangalan. Isang gabi habang nagtatago sa silid sa ikalawang palapag, nagpasyang takasan ni Lucia ang kanyang tahanan, ngunit narinig sila ng kanyang ama. Sa galit ng Don, ipinabaril si Rafael sa harap mismo ni Lucia. Ang huling bulong ng binata, "Lucia, mahal kita," ay hinalikan ng putok ng baril.
Nang gabing iyon, naglaho si Lucia. Ang tanging natagpuan ay ang kanyang panyo, basa ng luha at dugo, sa may puno ng balite sa likod ng bahay. Sabi ng mga matatanda, nagpakamatay raw siya sa ikalawang palapag, doon mismo sa silid kung saan sila nagkita ni Rafael. Mula noon, ang bahay ay naging tirahan ng mga anino. Sa mga hating gabi, may naririnig na pag-iyak sa ikalawang palapag. Minsan naman, parang may naglalakad na babaeng nakaputi, dala-dala ang isang larawan ng lalaki. Ang larawan ni Rafael, na ngayoy kupas na rin. Noong nineteen ninety, isang pamilya ang nagtangkang manirahan dito. Ngunit sa unang gabi pa lang, narinig nila ang pagkadyak ng mga paa sa kisame. Nang tumingala sila, may nakita silang mukha, maputla, puno ng hinanakit, at may mga luha, dugo. Sumigaw ang ina, at kinabukasan sila'y umalis. Walang naglakas loob na bumalik.